Yun, magandang hapon mga ka-hunter. Ito nga pala si Tumbaga Hunter. Ah, ang ating hahuntingin ngayon ay yung uwak. At uh, kina, pinupurhisyo yung mais. Ah, ito nga pala yung maisan. Yan o, malawak na maisan. Yan. Yan. Kinakain nila yung bunga. Yan. Pinupurhisyo nila. Hinuhulog. Yan o. Mga inakain o. Yan. Yan o. Yan o. Yan. Kinakain nila. At uh, nag-request yung may-ari ng maisan na kung maaari dito tayo maghunter, maghunting para nang sa ganun ay makontrol yung uwak na nangangain dito sa kanyang maisan. Yan o. Pinupurhisyo. Yan. Ay nakiusap na kung maaari ay dito tayo maghunting. Eh mga ka-hunter, at uh, bantayan natin ito nang tayo ay kahit paano ay makatulong sa may-ari ng maisan. Yan o, mga inakain ng uwak. Yan, yan. Yan, pinupurhisyo yun o. Yan. Yan. Yan yung mga kinakain nila. Malawak yung maisan na yan hanggang doon. May gubat doon. Ano? Lawak yung maisan. Ay, ito nga pala yung ating babantayan na laging dinadapuan ng uwak. Yan, yung punong kahoy na yan. Yan, malaking punong akasya. Yan. Nandun naman yung ating taguan. Yan o. Yun. Diyan tayo tatago. Sige, standby mga ka-hunter at uh, update ko na lang kayo kung mayroon tayong puputukan. Sige, magandang hapon at uh, update ko na lang kayo kung mayroon akong puputukan. Okay, standby mga ka-hunter.
Yun, magandang hapon mga kanter. Ito nga pala yung ating uh, huli, tatlong buo na uwak. Yan din yung ating laruan, oh. Oh. Standby mga kanter at uh, baka balikan pa. Taguan pa natin ng kaunting oras. At uh, pinuporhisyon nila yung taniman ng mais. Yan. Yan. Standby mga kanter at uh, pagka wala ay uh, uwi na rin tayo. At uh, siguro hindi na balikan ito. Standby mga kanter. Uh, abangan nyo na lang ang susunod kong uh, video. At uh, paki-kuha na rin, paki-like at uh, subscribe, paki-pindot na rin ang bell button para nang sa ganun ay updated kayo sa mga aking video. Maraming salamat at magandang hapon sa inyong lahat.